Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 21 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Mateo, Apostol. Kamusta? Si San Mateo, na kilala rin bilang Levi, ay isa sa 12 apostol na pinili ni Jesus upang maging kanyang malalapit na disipulo. Siya ay ginugunita tuwing ika-21 ng Setyembre bilang apostol at ebanghelista, bilang pag-alala sa kanyang mahalagang papel sa pagpapalaganap ng mga turo ni Jesus. Si Mateo ay isang maniningil ng buwis sa Capernaum nang tawagin siya ni Jesus upang maging isa sa kanyang mga disipulo. Habang nakaupo sa kanyang mesa ng koleksyon, tiningnan siya ni Jesus at sinabi, "Sumunod ka sa akin." Agad na iniwan ni Mateo ang kanyang tungkulin at sumunod kay Jesus nang walang pag-aalinlangan. Ang pagkikita niyang ito kay Jesus ay isang mahalagang sandali sa kanyang buhay. Matapos ang kanyang pagbabalik loob, inialay ni Mateo ang kanyang buhay sa pagsunod kay Jesus at sa pagiging saksi sa kanyang mga aral at misyon. Kasama siya sa maraming mahahalagang pangyayari sa buhay ni Jesus, kabilang ang pagkain sa bahay ni Levi, Mateo, kung saan nakibahagi si Jesus ng pagkain kasama ang mga makasalanan at maniningil ng buwis at ang pagtatatag ng huling hapunan. Matapos ang muling pagkabuhay at pag-akyat ni Jesus sa langit, ipinagpatuloy ni Mateo ang pagpapahayag ng Ebanghelyo at pagtuturo ng mabuting balita. Ayon sa mga ulat, ipinangaral niya sa Ethiopia, Macedonia, at Persia. Ayon sa tradisyon, isinulat din niya ang Ebanghelyo ni Mateo, isa sa apat na ebanghelyo sa Bagong Tipan, upang ipasa ang mga aral at buhay ni Jesus sa mga susunod na henerasyon. Madalas na inilalarawan si San Mateo na may hawak na pluma o libro bilang simbolo ng kanyang pagiging ebanghelista. Madalas din siyang ipinapakita kasama ang isang anghel dahil ang kanyang ebanghelyo ay nagsisimula sa talaang kanan ni Jesus at ang mga anghel ang nagbalita ng kapanganakan ni Jesus sa mga pastol. Narito ang isang panalangin para kay San Mateo, Apostol. Panginoong Jesus, ikaw na pumili kay San Mateo upang maging iyong apostol at ebanghelista. Kami ay nagpapasalamat sa kanyang tapat na patotoo ng iyong buhay at mga aral. Ipagkaloob mo sa amin ang grasya na may galak na tumugon sa iyong tawag at sundan ang iyong mga yapak sa aming mga buhay. San Mateo, ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng Diyos, upang kami lumago sa pananampalataya at maging saksi ng iyong pag-ibig sa mundo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.